Hi guys. Last trip. Kamuntik pa mi mabiyaan. <laughs> Taga-aramig ten minutes. Hi guys, paalis kami nito. Uh, kasama namin sila Pastor Acon at Pastor Ray, Pastor uh, Jovel, Pastor Gina, at si, of course si Lakay. Papunta po kami sa Bantayan Island. Mag-attend kami ng district meeting at saka anniversary. Yun po, samahan nyo kami. Dito po nag-start kami, nag, ako nag-video sa ano na ito eh. Ayan, palabas na kami. Lapu-lapu ito. Uh, palabas sa Gunob. Ayan, papuntang gasolinahan. Nindot ra na, libre pamasahe.
Ito eh.
Wa pa siguro na lisensya.
Wala pa lisensya hay.
Oh, tingnan niyo po. Oh, grabe. <laughs> Usap kami diyan. Ano kaya kung si Pastor Mike mayroon, ako rin mayroon, kay Juvel mayroon, kay Gina mayroon, kay Pastor Ray mayroon. At si Pastor ko, Pastor Acone mayroon.
I-acknowledge yun sa seven churches. Ako sa sa gi-acknowledge yun niya.
Pasok na po tayo ng Danao City. Yan po. Uh, pagpasok mo pala makita mo yan. Ang uh, signboard ay na Danao. So, yun po.
In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find.
Hello guys, nag-voice over lang ako nito kasi meron kaming music sa sasakyan. Baka makopyright. Yung hospital na yan, diyan kami dinala noong na disgrasya kami. Pero maliit pa po yung hospital na yan noon. Ayun po. Ito po yung bayan ng Carmen. Karating na kami. Diyan kami dumaan kanina. So yan po ang bilis ni uh, Pastor Mike mag-drive. Yan po yung ano, yung uh, safari. Ay, pagliko niyan, diyan din yung church nila ni Pastor Nino sa unahan niyan. So yun po.
Was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find The peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek.
Alam nyo guys, mag-enjoy talaga ako pag titingin sa green and uh, kabundukan. Talaga naman ang ganda tingnan. Very refreshing po. Yan po. So good na po tayo. Guys, malapit na tayo sa Bogo. Yan, pababa na po tayo. Yan, ang ganda po ng mga bundok diyan. Grabe, nakakaaliw sa mata. Yan po, ang ganda rito. Malapit kami sa Bogo, kaya kami inulan. Yun, ang lakas ng ulan talaga naman. Pero okay lang kasi nakasasakyan kami. Yan po ang Bogo.
There was none that my soul could depend.
My soul cries out for your presence in here.
Guys, pahagnaya na tayo. Ayan. Ah, dali-dali kaming parking kaagad. Tapos kuha ng ticket kay mm, ano na eh, ah, last trip na po ito ang aming naabutan.
In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I
Hey guys, last trip. Kamuntik pa mi mabiyaan. <laughs> Taga-aramig tin. <laughs> Ana. Oh. Pastor Ray. <laughs> Video na lang, Pastor Ray. <laughs> Ayan. Sus. Kami lang gihulat. Paki na ba? Ang bag pa. <laughs> Oh, na ron. <laughs> Salamat sa Lord. Naapas gihapon. Ha? Kamera ang karga. <laughs> Huh. Imagine na uh, tagaan mig uh, ten minutes para lang may makasakay. Yan. Sus, dugay mag-asawa. Pa! Mag-C R sa ako pa.
Name I find, in His name I find the peace I seek.
Uh.
In His name,
Ni Hagnaya. Yan.
I find,
Linaw. Oo. Linaw diri kay ni ama ta sulod. <laughs> Pag-abot sa gawas ambot ka. <laughs> Pastor. Yan.
from the chain that In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me.